Magandang umaga po sa inyo lahat. Kamusta po? Kamusta po inyong maghapon, no? Kahapon. Napaka-sayang araw. So ngayong umaga po, pag-aaralan naman po natin ang mga bagay na dapat ginagawa natin na may pag-ibig. Okay po, manggagaling po ito sa Unang Corinto chapter 13 verse 2. Pero bago po ang lahat, tayo po'y mananalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na to. Salamat, Panginoon, dahil may bagong umaga, may bagong buhay na kayo inihanda para sa amin. Kaya Panginoon, sa maghapon pong ito, tulungan niyo po kami na gawin po ang lahat ng bagay na may pag-ibig. No? Kahit po sa maliliit o malalaking bagay man ito, Panginoon, o sa mga pag-uusap o sa mga simpleng aksyon namin, Panginoon, gawin po namin lahat ito ng may pagmamahal tulad ng ginawa niyo. Kaya Panginoon, tulungan niyo po ang aming puso, buksan niyo po ito at isipan para maisabuhay namin ang bawat pag-aaral na ginagawa namin. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen, no? Magandang umaga po ulit sa inyo. Kamusta po? Ang pag-aaralan po natin ay manggagaling po sa Unang Corinto, chapter 13, verse 12. Sabi po dito, kung may kakayahan man akong maghayag ng mensahe ng Diyos at may pangunawa sa lahat ng lihim na katotohanan at lahat ng kaalaman, at kung mailapit ko man ang mga bundok sa laki ng aking pananampalataya, ngunit wala naman akong pag-ibig, walang kabuluhan. Wala itong kabuluhan o wala akong kabuluhan. No? Napakaganda po ng sinabi dito. Kung walang pag-ibig, walang kabuluhan ang lahat o wala tayong kabuluhan. Okay po? No? Magandang umaga po. Ang title po ng ating pag-uusapan ngayon, Pag-ibig ang pinakapundasyon. No? Magandang umaga po ulit. Napakarami nating pwedeng maabot sa buhay, mataas na pangarap, tagumpay sa trabaho natin, at malalaking mga ginagawa natin para sa Panginoon. Pero sa lahat ng ito, may tanong na kailangan nating sagutin. Nandoon ba ang pag-ibig o may pag-ibig ba yung mga ginagawa natin, no? Sabi po sa Unang Corinto chapter 13 verse 2, kahit gaano kalaki ang ating pananampalataya o kahit gaano karami ang ating nalalaman, kung wala tayong pag-ibig, wala itong halaga, no? Ang pinapakita nito na ang pag-ibig ang siyang nagbibigay saysay sa lahat ng ating ginagawa. Maaari tayong magtagumpay sa maraming bagay o makagawa ng mga kahangahangang gawain, pero kung wala tayong pag-ibig, ang lahat ng ito ay walang kabuluhan sa mata ng Diyos. No? Ang pag-ibig ng Panginoong Hesus ang ating pinakamahalagang halimbawa na siya ay namatay sa krus. Ginawa niya ito dahil sa kanyang wagas at walang kondisyon na pagmamahal sa atin. Kaya bilang mga tagasunod niya, tinatawag tayo na gawin ang lahat ng may pag-ibig, maging malaki o maliit man ito, man ang ating gawain. Kapag may pag-ibig ang ating mga salita na ay nagiging tapat at <clears throat> nakakapagbigay inspirasyon ito. Ang ating aksyon ay nagiging pagpapala at ang ating pananampalataya ay nagiging totoo at makabuluhan, di ba? Kaya importante po lahat ng ginagawa natin may pag-ibig, no? Katulad po ng ginagawa natin sa simbahan, ginagawa natin sa bahay, ginagawa natin sa labas ng ating tahanan, no? Baka pakikipag-usap sa ibang tao. Siguro ako, sa tingin ko, kaya unang-una, kaya tayo may kaibigan dahil may pagmamahal tayo sa taong yun na kaya natin nagiging kaibigan. Bakit tayo nagkakaroon ng mga desire na makagawa ng mga bagay dahil may pagmamahal tayong gawin, di ba? Lalong-lalo na ang DNA natin ay nakaugat sa DNA ng Panginoon, no? Question na pwede natin pagbulay-bulayan ngayong umagang ito. Sa mga ginagawa mo ngayon, ipinapakita mo ba ang pag-ibig ng Diyos sa iyong pamilya, kaibigan o kapwa? No? Mag-reflect lang kayo. Tignan po natin kung paano nyo po, kung ipapakita nyo ba lahat ng bagay na may pag-ibig. No? Paalala po, sa pagtatapos ng araw na ito, napagod ka ba sa paggawa ng mga mabubuting bagay para sa iba? Balikan natin ang layunin kung bakit natin ito ginagawa. No? Kaya mamaya, bago po tayo matulog, babalikan po ulit natin tong salita. Tingnan po natin kung ano po yung mga ginawa natin. No? Pagbulay-bulayan po natin. Opo. Sige po, tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po dahil alam po namin na Lahat po ng ginawa niyo para sa amin is dahil po sa pag-ibig at pagmamahal na talagang ibinigay niyo po sa amin, Lord, na walang kondisyon, kung hindi talagang minahal niyo kami, binayaran niyo po ang kasalanan namin, nagsakripisyo po kayo para sa amin, Panginoon. Na alam po namin na hindi kami karapat-dapat doon, pero binigyan niyo kami ng karapatan na matanggap ang buhay na walang hanggan. Ang karapatan na mas na mailigtas dahil hindi namin kaya iligtas ang aming sarili. Kaya Panginoon, nagpapasalamat kami sa inyong pag-ibig. Nagpapasalamat kami sa handog niyong pagmamahal sa amin, Panginoon. Kaya Panginoon, dahil minahal niyo po kami ng lubos, panalangin po namin na mag-reflect yung pagmamahal na yon sa buhay namin, Panginoon, na mapuno rin ng pagmamahal ang mga ginagawa namin. Kaya Panginoon, sa umagang ito, turuan niyo po ang aming mga puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Magandang umaga po ulit sa inyo. Pagpalain po ang inyong umaga. Gawin po natin lahat ng may pag-ibig. Kita-kita po tayo mamaya. God bless po.